Ito ang kwento ng isang Batanggenyo na si Kian. Ito ang unang araw ng pagpasok niya sa eskwelahan.
Oh, abay nakauwi ka na pala. Kamusta ang araw mo?
Ala eh, ayos naman. Pagkatapos ko gumayak ako yung nagitla. Sa ganda ba naman ang aming school? Abay sa daming gusto. Ari ka naman, nakakabilib. Baka taasi ko ng aking kamay. Ay kadaming kasabay.
Parinit tayo kakain na. Ikay kumuha na ng pinggan.
Ari ako'y muna magpapalit ng damit. Nung sa gayon makagayak na ako kumain.
At siya ay nakatanggap ng maayos na pag-welcome sa kanya sa kanyang paaralan. At ito naman ang mga pangyayari sa kanyang pag-uwi.
Basta kayo. Ako ang dami yung mga lalabas na ako. Oy, eh, ay na.
At sa pangalawang araw nga ng kanyang pagpasok, dito na nagsimula ang mga kaganapan na hindi niya inaasahan.
O, kamusta? Nakauwi ka na pala?
Ale, ayun. Okay nabagbag sa aming school.
Eh bakit? Ano bang ginawa nila sa iyo?
Pagkabalas ba naman ngayon? Ala eh, muntik na ako matungal kanina. Napakabargas ba naman ng bibig nila? Alay, nabubugnot na ako kanina. Ganyan kasi yun. Abay, rin mga kaklase ko, walang tigil sa pagka, pagkabagbag ng mga bibig nila. Abay, ika nga eh, taga Batangas daw ako.
Aba, hinayaan mo lang.
Ano hinayaan mo lang katyawan kanila ng gayon?
Ay dapat iyong sinumbi.
Tama ang inay, kung iyong sinagbi, palag iyong mga gayon. Wala saan ka natin ang mahihina, utoy.
Bakit hinayaan mo na kinakantsaw kanila? Abay, labanan mo.
Sino ga iyong mga iyon at nababanatan ng mahusay?
Ano bang pangalan ng mga balasubas na iyon at ating isusumo sa iyong maestra?
Maturuan man lamang ng leksyon ng mga ulupong na iyon.
Ala eh, yung mga kaklase natin, napaka ano sa akin. Yung mga sabi nga nila, abay, binubuli ako. Pagkabargas ba naman ang iyong bibig? Abay, ika nga eh, taga Batangas daw ako.
Mas mabuti pa pre.
Sir, good morning po. Eh, ika nga eh, susumbong muna ako sa inyo.
Ano yung problema, Kian?
Yung mga, mga kaklase ko, eh, pagkabargas ng bibig. Gusto ko sana ireklamo muna.
Sino, sino mga sila?
Sa akin, ikaw
Sila, ano ho? Sila Meryl. Ay, ika nga'y taga Batangas daw ako. Ang salita ko daw iba sa kanila.
Hayaan mo, Kian. Pag pag-uusapan ko sila o pag-usapan ko sila. Hayaan mo. Hayaan mo. And hindi tamang biruin ng ibang tao na o sa nananakit ang damdamin nila. Ang bawat, bawat isa sa atin ay may pagkakaiba at dapat natin igalang iyon. Ang bullying natin wala, hindi na dapat ito hayaan.